Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. So, ang tanong sa atin ngayong araw ay, Doc, dapat po bang piliting pakainin ang aso na may parvo? Okay lang po na kahit di pakainin dahil naka-dextrose? Okay, pag kasi, siyempre, parvo, may pagsusuka yan, saka pagtatae. Kasi pag nagsusuka ang pet natin, kailangan kasi ipahinga yan ng uh, twelve hours para hindi matrigger uli magsuka. Okay. Pag nagsabay kasi yung pagsusuka sa kapagtatae, dun papasok yung mabilis na dehydration. Kaya siniswero namin mga veterinaryo yung mga may case ng uh, parvo para mas malaki yung chance niyang makarecover. Okay? So, okay lang na hindi pakainin kasi nga nakaswero siya. Okay? So, tandaan natin, ang parvo ay viral o virus. Just like sa COVID, nakasalalay yan sa resistensya ng ating aso. At kung may bakuna ito na five in one, uh, mas malaki yung chance na makaka-recover. Pero karaniwan, lalo yung mga tuta, maliit talaga yung chance niya makaka-recover. Okay, ito po si Doc Bernie. Gandang hayop sa umaga.